Hello guys, ito yung huli natin. Yan. Doon sa fishing, karating ko lang dito sa bahay ng anak ko. Dito na ako dumiretso. Guys, lipat tayo guys. Tinawag tayo ng tropa eh. Tropa Rimar Halalay. Eh? Ano halalay? Okay ay. Tawag tayo eh. Ay. Sundo na yun siya kanina. Ah, ngayon siya umuwi. Ganda na sana ang pwesto, naka-strike ako eh. Kaya lang, hindi nahuli. Saktuhan lang itong pain ko eh. Mga 5 hagis lang to eh. Uwi na sila! Bukas na! <laughs> Bon! Kayo pala yan eh! Kayo pala yan, ngayon lang kayo umuwi! <laughs> No, nakarami?
Kamari lang ako.
Ilan? Isa lang? Malaki? Sakto lang. Malaki?
Sakto lang.
Sakto lang.
Pre, ano ako?
Akala ko uwi na ako eh. <laughs> Saway talaga to si Ray. Hey! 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 Unggoy kayo guys. Oh! Hey! Hey! Ah! Oh, yung unggoy! Yung unggoy! Sabit natin itong ano natin. Uwi na sila, Monching. Si ano? Remar, Leliay. Halalay. Ay, halalay. Kaya alam mo ng unggoy ito eh. Ano mga unggoy ito eh. Dalawa lang sila, par? Ha? Okay guys, pag hindi natin sinabit yung bag natin, sigurado wala na tayong ano, yung mga unggoy dito eh. Dami. Sunog na! Saan na ba sinaing?
Sunog na. Tanggalin ko na. Patay nito. To.
Yan.
Nakarami na kayo?
Si Remark ang nakarami.
Ang galing yan eh. Malupit yan, tao na yan. Par! Ilan na huli mo?
Doon na, pinadala na doon.
Saan pinadala? Ano ulam natin?
Putik na yan. Sardinas!
Ay, mamimili tayo para makarami.
Diyan, pahirapan mo, nadapa ka pa yung basag yan.
Ayun na lang yan. Ayun yan. Kasi wala namang hook. Eh, makakahuli pa yan, no? Ha?
Oo naman, basta may isda.
Wala isda eh.
Oh, sa'yo na yan.
Sige. Yan. Sige na to. Ay, gamitin ko na yan.
Oo, gamitin mo para sumabit.
Pwede. Wag.
Paano sasabit yan pag hindi mo gamitin?
Ano bang laro nito?
Ang laro niyan? Basketball.
<laughs> Hindi, lumuhuma to, sumisisid. Ha?
Siyempre, may labi.
Hindi nga. Kailangan lang lumulutang siya tapos sisid uli. Hindi.
Sisid yun.
Ha?
Sisid yun.
Kailangan pass? Pass retreat to?
Hindi, slow lang. Slow.
Slow.
Super slow lang.
Ah. Ay, nakadalawa na ako ah. Okay. Thanks, Mar. Thanks, thanks. <laughs> Guys, wala pa kaming huli. Zero. Zero ngayon, zero. Mahirap. Ang dami nang nawala sa akin, lure. Wala oh. Okay, bukas na lang. Update na lang bukas. Okay. Good morning, guys. Good morning. So, ang nangyayari ngayon, guys, eh, wala pa may huli na akong isa ngayon lang. Bali, nagbitiluit ako. Pero mamaya, pupunta ako dun sa kabila. Daw yung mga mamali, eh. Ewan ko ba kung may mamali doon. Try natin. Good morning. Teka lang ah. Hindi nakaayos yung video natin, guys. Kailangan kasi maayos yung mga videos-videos natin dito eh. Para maganda naman yung mga ano ba? Ano ba? Yan, ganyan, yan, yan. Yan, yan. Laglag ah. So, ito, hagis natin to, guys. Hagis muna natin to.
Kasi, sayang naman yun. Angler kayo, malupit. Malupit. Ah, fish on. Hindi na kay Katerel eh. Sisid eh. Malupit angler. Woo. Fish on, fish on guys. Fish on oh. Oh, fish on. <laughs> Sinisid eh. <laughs> Wala niya ah. Yeah. Okay, punta na tayo doon. Ah, makahuli pa tayo doon eh. Okay. Okay guys, silang. Grabing angler yun, oh. Ah, sisid eh. Pugita niya guys, oh. Galing talaga nito ni River, oh.
So, what up, what up mga master?
Ayan, oh. Oh.
Ayun oh. For video is today is Pugita, lusong time.
Oh.
Ayun oh.
Ah, paano mo nakuha yun?
Nakita ko, sinabitan ng lure.
Ah, sinabitan ng lure.
Oh.
Oo.
Sinabitan, eh pagtingin ko, gumagalaw.
Oo.
Nilusong ko, putek niya, pugita pala.
Pugita pala. Ay, siya. Laki. Laki, no? Oh, laki. Lupit eh. Laki.
Gumagalaw po.
Gumagalaw pa, oh guys. Gumagalaw pa talaga, oh. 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 Malupit kasi itong angler na to guys. Ako malupit din ako, sumisid din ako eh. <laughs> Okay. Sige.
Mamaya, bigyan kitang subscriber 4, 6.
Anim. Sige, sige. So guys, nakahuli na tayo. Nakahuli na tayo ng ano, no, lapo-lapo. Ayun, oh. Strike agad eh. So dito mag-video ko. Yun, oh, matanggal, oh. Muntik na matanggal. Ang pain dito guys. Ito lang, oh, soft bait. Strike ka na naman ako eh, kaya medyo natanggal siya. Ayan, oh. Strike. Uy. Bakit pala naglipad?
Punta pa nga ako doon sa dulo eh. Doon sa dulo guys. Sa dulo eh. Ay, wala na. Kung kailan nag-video ako talaga, hindi na sila kumakagat. Pag di ako nag-video eh, kumakagat. Mukhang ayaw yata pa panoorin yung mga viewers natin ah. Kahagis ko lang kanina eh. Ayaw na guys. <laughs> Ayaw. Ay, nag-video ako eh. Pag pinalubog ko naman, sumasabit guys. Kaya kailangan i-retreat mo kaagad. Strike tapos sabay. Wala. Wala yung kagat. Yun. Strike. Dali. Na. Nawala yung kagat ah. Gusto yata nitong hipon ah. Hipon talaga. Wala na. Kanina kumakagat. Ngayon nawala na.
Pag di nag-video, strike sila. Naka-video ka. Ayaw. Ayaw. Ayaw guys. Wala. Wala na. Ito banda. Yan. Kung meron dyan. Fish on. Fish on guys. Meron nga dito guys. Fish on. Oh. Uy, sinabit sa bato. Patay tayo dyan. Uy, lumabas. Lumabas guys. Yun oh. Fish on. Fish on guys. Fish on. Kala ko sabit mo sa bato. Mabilis kasi sumabit to sa bato eh. Kailangan fast retreat o ano. Oo. Kailangan na tayo. Ano pala siya banda? Yan. Yan pala kayo ha. Kailangan nakalak yung ano mo. Para di agad sabit. Uy, strike, strike. Kailangan. Isa lang. Pamingwit ko, nagbaling Balingi, balingi na. Ayun. Nalalaglag na pala. Ah, okay guys, maya naman. Ang lupit mga dinadaanan namin dito guys. Hmm? Palit ako ng lure. Ng sukbit. Sumabit yung isa eh. Lupit oh. Lupit ng mga bato, parang ano, parang sinisimento. May simentong ano. Oh, ito yung dinaanan namin kagabi. Guys, binidyo ko na kasi babalik ako doon. Na ano yung lure ko eh. Na pare ko. Tawag dito na sabit. Siring ko, tingnan ko kung ano, sayang yun eh. Sayang yung lure natin. Oh. Ano naman yung mga dinadaanan natin. Ano nga natin to? Sabit muna natin tong ano natin, baka sumabit pa sa nguso natin to. Palit ako ng lure. Philip. Sundan na sila. Doon kasi nandun yung ano ko eh. Yung lure ko nandun. Aray ko. Ah. Butas. Ano ba to? Guys, oh. Suk dito eh. Butasin pa yung cooler ko na maganda eh. Di ba? Napakaganda ng cooler ko eh. Bubutasin. Hindi ko nakita. Ay, malupit dito guys. Gustong gusto ko dito eh. Saan na kaya sila? Susundan ko kasi sila. Eh, try nga muna tayo dito. Baka mayroon tayo dito mahuli. Try muna tayo dito. Grabe yung mga bato dyan. Wala kayong mga bato dito. Doon sa kabila. May bato kasi dyan eh. Try tayo dito. Ito sumabit ha. Mahilig ka pa naman sa sabit. Oh, lubog agad oh. Bilis lumubog. Kunting ano lang, ilubog agad. Kailangan pasya. Agad siya. Ayan. Okay. Ano tayong ano, cooler para ganda-ganda ng cooler ko, butasin pa. Tingin. Itik na. <laughs> Okay.
Medyo ano siya. Ano ba yun? Ano nangyari? Mabagal yung ano niya. Ito pa ba ako dun? Mahangin eh. Pangit magkas pag hangin. Pauwi pa lang ako, andito pa lang ako sa kalsada, no. So, ang huli ko lang is 23 na lapu-lapu. Bali, lubat yung cellphone ko. Hindi ako nakapag-video ka mga nahuli natin. Pero 23 lapu-lapu na good size naman. Eh, wala na, hindi ko na ipapakita yun. Basta nakahuli tayo. Okay. Kahit ganun lang, okay lang yun. Ano, si Remar Malalay, ang daming huli. Talakitok, mamali, basta ang dami niyang huli. Ako wala. Eh, hindi naman tayo sanay dyan yung huli. Eh, ano lang tayo, fishing-fishing ba? Tingnan mo, yung mga setup natin. Ganun pa rin. Ilaw. Okay. Hanggang dito na lang natin tapusin ang ating video. Pasensya na kayo kasi wala tayong video masyado doon. Kunti lang. Dahil lowbat yung cellphone natin, ha. Okay, maraming salamat sa inyong panonood. Kakintabs TV. Bye. Okay sa all right. Okay, bye. Hello guys, ito yung huli natin. Yan. Doon sa fishing, karating ko lang dito sa bahay ng anak ko. Dito na ako dumiretso. Ilagay natin sa ref. Okay, thank you for watching. Malinis na, nilinisan ko na rin yan doon sa dagat.